Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And ngayon po ipapakita natin sa video na ito yung huling bisita natin sa R and D Farm. And kumustahin po natin yung mga barako na dumating sa kanila. Okay, so dito po tayo ulit sa boar house ng R and D Farm. And ito na nga po yung tatlo na bagong dating ng mga barako. Ayan sila. So ito po ay from Creekview. And hulaan po natin itong isa. So yan, puti siya at nakatayo ang tenga. So ito po yung Yorkshire. And base po sa pedigree na nakuha natin kasabay po ng pag-deliver ng mga barako natin at mga inhin. So ito po yung para sa Yorkshire. And base nga po dito ay ang total born po nito or nung ipinanganak ito, bale labing siyam po sila magkakapatid. And mine-measure din po ito habang lumalaki at ito po ay nag-register ng seven hundred fifteen grams na A D G. And ang back fat po nito ay nasa six millimeters. Siyempre, kailangan po nating malaman yung performance ng ating mga barako dahil ito po yung magiging tatay ng ating mga future na inhin. So dapat po ito ay galing sa lahi din na maraming mga anak at mabilis lumaki. Ang goal po natin sa pagkuha ng barako ay hindi lang para mabuntis ang ating mga inahin kundi mag-upgrade ng lahi.
Okay.
And then ito pa po yung isa. So aside po sa Yorkshire or Large White, ito pa po yung isang lahi na panggawa din ng inahin. So ang kaibahan po nito sa Large White ay medyo manipis ang kanyang katawan at malaki ang kanyang tenga na pabagsak. And ito nga po yung tinatawag nating landrace.
Okay.
And base nga po sa kanyang pedigree, labing walo po silang magkakapatid nung sila po ay ipinanganak. At pagdating naman po sa A D G ay seven hundred four grams lang. So medyo mas mababa kumpara do sa ating large white pero maganda pa rin po yan. And pagdating naman po sa back fat, six point three. So manipis pa rin po yung kanyang taba sa likod. So yan nga po ang ating pangalawang barako at ito yung last. So ito naman po ay terminal boar. At kumpara po do sa dalawa na panggawa ng mga inahin, ito po ay karaniwang gagamitin natin pag tayo magpo-produce ng mga market pigs or pambentang baboy. So ito po yung white Duroc. At sa pedigree naman po, sinasabi dito na fourteen sila nung sila ipinanganak na medyo mas mababa po do sa large white and landrace. So okay lang po yun kasi hindi naman po ito yung gagamitin natin panggawa ng inahin. Ano po? So sabi nga po natin kanina, ito ay gagamitin natin as terminal boar para po makapag-produce tayo ng magagandang kalidad na pambentang baboy. So pagdating po sa A D G, medyo mas malaki pa rin yung large white na seven hundred fifteen grams. So ito po ay seven hundred eleven grams lang. Pero ang kanyang back fat ay five millimeters na mas manipis naman kumpara sa ating large white. So mapapansin din po natin yung kanilang tenga ay patayo pero babagsak pagdating sa dulo, and yung katawan po niya ay di hamak na mas maganda kumpara sa large white and landrace.
Ngayon, bakit nga ba tayo kailangan mag-invest sa magandang klase ng barako? So tingnan po muna natin sa growth performance. Halimbawa po tayo ay merong ikukumpara na dalawang barako and yung isang barako ay lumalaki lang ng five hundred fifty grams kada araw kumpara po dito sa mga barako natin na lumalaki naman ng more than seven hundred grams kada araw. So kunyari po ito ay i-breed natin sa ating mga inahin na ina-assume naman natin na lumalaki ng six hundred grams. Since kalahati po ng lahi ay manggagaling sa barako, so theoretically ang performance po na magiging anak nila ay nasa gitna ng A D G ng inahin at ng barako. So para po dito sa five hundred fifty grams, i-plus natin yung six hundred grams na A D G ng ating inahin at ang kanya pong mapuproduce ng mga fatteners ay lumalaki lang ng five hundred seventy-five grams kada araw. Then lipat naman po tayo dito sa isang barako na lumalaki ng seven hundred grams. So kung ito po ang gagamitin natin sa ating mga inahin na lumalaki naman ng six hundred grams, so yung mapuproduce po nilang fatteners ay theoretically dapat ay lumalaki ng six hundred fifty grams kada araw. So ano naman po ang impact nito sa ating kita? So yung pong ating mga baboy na lumalaki ng five hundred seventy-five grams kada araw at kung ito po ay aalagaan natin ng limang buwan bago natin ibenta, ang mga ito po ay lalaki lang ng eighty-six point two five kilos sa panahon ng pagbebenta. Ngayon, ikumpara naman po natin ito doon sa ating mga fatteners na merong six hundred fifty grams na A D G. So kung aalagaan po natin ito ng same na haba ng pag-aalaga natin kumpara doon sa isa na five months din, itong mga ito naman po ay lalaki ng ninety-seven point five kilograms bago po natin sila ibenta. Kaya dito po sa dalawa nating fatteners, meron tayong eleven point two five kilos na diferensya at kung ang live weight po na presyo ay nasa two hundred pesos at pagdating naman po sa bentahan, lamang po ng two thousand two hundred fifty pesos per ulo yung mga baboy na mas mabibilis lumaki. So kung tayo po ay nag-aalaga ng sampung fatteners, twenty-two thousand five hundred po yung posibleng nawawala sa atin.
Oh no!
Kaya kung gusto nyo pong mas gumanda pa ang kita natin sa pag-aalaga ng baboy, mag-invest tayo do sa fifty percent ng genetic composition ng ating mga pambentang baboy. So hindi lang po tayo kukuha ng barako para makabuntis, dapat piliin din po natin yung mga magagandang klaseng barako para buntisin yung ating mga inahin.
Ngayon, lipat naman po tayo sa kanilang farrowing building. So ito na po ulit yung kanilang mga buntis, mga nagpapasusong inahin. Ayan, so medyo kakaunti po ang mga biik ngayon. Pero sa next month daw po ay mas dadami na. So ito po yung mga biik natin dito.
Ayan. So ito po medyo marami-rami ano po. So mukhang ito po mga ito ay kaanak lang at mga three days pa lang siguro. So ito po ay twelve ang ipinanganak niya. And then ito naman, ayan, so marami rin. So ito naman po ay sampu. And then itong isa ay fourteen. Ayan, so mukha pong baka pinaampon yung iba. So kaanak din lang nito. And then ito po ay, ayan, hindi rin siya kumakain. So kailangan po natin i-check yan. Importante rin po na patayuin ang mga inahin na nagpapasuso para kumain. Ano po. So ito naman po ay seven. Ayan, medyo maunti. Ano po. So aside po sa tamang timing at kondisyon ng ating mga inahin, ang lahi po nila ay maaari rin makaapekto sa kanilang litter size. So lahi po ng kanilang mga inahin, kung productive ang kanilang inahin, and pati po yung ating mga barako. So pagpipili po tayo ng mga biik na gagawing inahin, dapat ay maganda ang litter size ng kanilang mga inahin, and pati po yung mga barako dapat maganda rin ang litter size. Kaya po chinecheck din natin yon. So ito po ay dose ang ipinanganak niya. Ang problema po natin dito, hindi rin kumakain at medyo bloated siya. Ayan, so mukhang may gas sa kanyang tiyan. So try po natin na ito ay pabigyan ng mantika. Hindi po para prituhin ang kanyang mga biik, sana ay makatulong sa paglabas ng kanyang dumi. Okay, so meron pa po dito na mga biik. Itong mga ito po ay March born at ang mga nanganak po ng March ay eleven lang. So ito po ay short sa ating target na twenty-three para sa one hundred thirty sow level na farm. So April daw po, mas marami manganganak dito. Pero yun nga, ideally po sana ay twenty-three ang nanganganak kada buwan. Ano po? So posible po na hindi or kulang ang kanilang nagagawang replacement gilts, kaya hindi rin po natin nami-meet yung target natin na breedings per month. Okay, so ito po yung mga biik naman na iwinalay na. So marami naman po yan. And ililipat po yan dun sa kabilang building. So next po, ang plano natin dito ay mag-produce ng enough na replacement gilts para po laging sakto yung ating breedings per month. And ito po ay kukunin sa dito. Ayan. So aside po sa ating mga G P na mga barako, meron din po tayong mga G Ps na inahin dito. So ito po yung landrace. And ang plano nga po ng R and D Farm ay makapag-produce na ng totoong F one na cross ng large white and landrace. So ito naman po ay isang large white and isang landrace. So ito po yung landrace, yung mahiyain na baboy. Hindi po siya makatingin na diretso.
And then ito po yung isa pang large white. And ito po mga ito ay masisimulan na ng breeding by next month. Ayan, so ito po yung mauuna. And ito pong apat na inahin na ito ay galing din Creekview. So kung matatandaan natin mga kabaryo, dati ay mga Camboro forty-eight ang mga inahin nila na nanggaling sa P I C. So ngayon naman po ay itinry ang Creekview. And then ito pong inahin naman na ito ay nanggaling sa Digmaan.
Say what?
So ito po ulit yung kanilang dry pen kung saan nilalagay nila yung mga problematic sows. And ito yung kanilang gestating building.
Nice.
Then ito mga kabaryo, natatandaan nyo po ba ang mga biik na ito? So ito pong mga ito ay nakaligtas sa cochinillo, pero baka naman sa lechon ay hindi na siya makaligtas. Ayan, so lumaki rin po sila. And then ayun po yung isa, mga pilay sila pero ang gaganda rin po ng katawan. Ano po? So hindi naging hadlang yung pagkapilay nila at nakahabol din ng laki. Ayan, so ngayon po ito ang kanilang nursery building at punong-puno po ngayon. So wala pong space para lipatan yung mga bagong walay na biik galing sa farrowing building dahil hindi pa nga po natin ito malipat sa kanilang fattening building. So silipin po natin, medyo kulang pa rin po kasi talaga, kaya yung mga growers po ay inaabot na sa nursery building at hindi pa naililipat sa mga building na ito. So ito po yung pinapagawa nila and ito nga po yung elevated na building. So hindi pa po siya tapos pero may mga poste na. Ipapatong na lang po dyan yung flooring. Ayan siya. And elevated nga po ito. So pwede na po dito maglagay din ng mga bagong walay na biik hanggang sa finisher na or hanggang mabenta na.
Nice.
May sample na rin po pala tayo dito ng concrete slatted flooring na ilalagay. So kapag natapos po ito, magkakaroon tayo na idea kung saan nga ba mas maganda ang laki, kung dyan sa elevated or dito po sa concrete na solid. So ina-expect po natin na mas maganda talaga dapat ang laki dun sa elevated kumpara po dito. Ano po? Kasi dito po ay laging handa dapat sa gera ang ating mga alagang baboy. Ayan. So medyo talaga pong matindi ang camouflage nila ngayon. Sa ngayon po, isa sa malaking challenge dito sa farm ay ang kakulangan ng tubig, kaya ganyan po ang itsura nila. Pero dun po sa elevated na building ay mababawasan itong problema na ito kasi medyo minimal lang po yung tubig na kailangan dun. And then dito naman po, ayan, medyo malinis-linis sila ng kaunti.
Good job!
Ang mga ito naman po ay mga grower stage and ayan po, nakikita na po natin yung forma ng kanilang katawan. At medyo malinis din po dito sa kulungan na ito kasi walo lang po sila. Ayan. So makakatulong din po ito kapag masyadong mainit ang panahon, nagbabawas tayo ng laman sa kulungan. So ito pong mga baboy na ito, yung mga nakatrial.
And ito nga po mga ito ay nasa grower stage na yung first replicate. Ano po? So meron pa tayong dalawang replicates na mag-grower na rin. So ito po yung mga nauna. And ayan nga. So bumubuka na yung kanilang katawan. So base po dun sa trial natin na improvement na ating Pigrolac. So ang mga ito po ay nagsimula sa almost seventeen kilos na timbang at natapos naman after one month na feeding ng nasa forty-three kilos. Ano po? So maganda po yun. Napakaganda po ng timbang na yun. At lumalabas po na ang kanilang A D G ay eight hundred ninety grams. So tuloy-tuloy lang po ang trial na ito hanggang sa grower and finisher. Okay? Pero tayo po ay hindi natutuloy doon kasi magkakamukha naman din sila at magkakaamoy din. Okay? So before po tayo matapos, konting announcement lang po na yung ating pong mga similya na galing doon sa mga bagong dating na barako ay available po by May. At para po maka-avail ay pwede po kayong kumontak or makipag-ugnayan sa group na Pigrolac Albay sa Facebook or diretso na po kayo makipag-usap kay Sir Orly Montales.
Wow! Okay.
Okay, so shoutout na po sa ating mga kabaryo. Kaya shoutout po kay Sir J R Casanova, Sir Bernard Liberato, and Sir Gerald Tawat. Okay, so thank you po for watching. And sa lahat po nating mga kabaryo, maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and palagi po tayo mag-iingat.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.